Shout out po pala dun sa binilihan ko nitong isda. Oh, binigyan niya ako ng discount kasi biniro ko na wala bang ano sa vlogger. <laughs> Ayan, so naka-discount po kami. Marami po siyang binigay. Ayan. Ewan ko, nakalimutan ko yung pangalan, George ata. Shout out sa kanya. Basta binilihan ko ng sap-sap na to. Shout out sa'yo, Brad. Salamat sa dami ng binigay mo. Ayan, so ayan, pinlasta na po natin yung isda, no? Na binigay ni Kuya, yung dinagdagan niya pa. So ayan. So aantayin lang po natin siya na kumulo. Pagkatapos, saka na po natin lalagyan siya ng pampalasa, ng Maggi Magic Sarap. So, hintayin lang po natin siya munang kumulo. Tatakpan na muna po natin siya, no? Yan.